Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines.
Sundalo mula sa mga brigade at line units, ipinakita ang kahandaan sa pagharap ng mga hamon ng tungkulin sa Spear Challenge. Groundbreaking ceremony at signing of Memorandum of Partnership Agreement para sa gagawing silid-aralan at palikuran isinagawa. Medical practitioners nasukat ang galing sa paghawak ng baril. Expertise ng mga sundalo, hinangaan. Ating alamin sa trivia ni Tito Bal. Paano nga ba maging scholar ng Philippine Military Academy? Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Jiro Banania at sa detalye ng ating mga balita. Sundalo mula sa mga brigade at line units, ipinakita ang kahandaan sa pagharap ng mga hamon ng tungkulin sa Spear Challenge. Mga pinagdaanang pagsubok, ating alamin.
Apot!
Pinatunayan ng Spear Troopers ang kanilang galing at tibay sa pagharap ng mga hamon sa oras ng emerhensiya, partikular sa pagsalba ng buhay at pagbibigay proteksyon sa bayan sa isinagawang isang linggong Spear Challenge. Binuksan ang aktibidad nitong nakaraang Lunes na nilahukan ng mga brigades at line units sa pangunguna ni Brigadier General Jaime A. Abawag Jr.
Ito ay naglalayon na mas ma-develop ang inyong mga kakayahan at karakter bilang isang sundalo na mayroong karangalan, katapatan, kagalingan, disiplina, profesionalismo, respeto at responsibilidad.
Kayo ay pili ng inyong mga units at tugma ang challenge na to sa dahilan ng ating hukbo. Ang dahilang ipanalo ang laban ng ating mamamayan at bayan.
Kabilang sa mga aktibidad ay ang Reconnaissance Challenge, Rifle Squad Challenge, UAS Challenge, Mortar Platoon Challenge, Disaster Response Operations Challenge, Medical at Platoon Challenge.
Kaya nakuha namin itong dalawang ito dahil sa dalawang bagay na ito. Unang-una yung motivation. Motivation mo sa squad mo, squad members. Pag na-motivate mo ng squad members mo, madali mo na lang siyang pagalawin. Pangalawa ay dedication.
Dedication kasi dapat may dedikasyon ka sa ginagawa mo, sa binigay sa iyong task, saka sa challenge na pupunta nyo.
Sa nasabing kompetisyon ay kinilalang overall champion ang 31st Infantry Battalion habang first place ang 22nd Infantry Battalion.
Unang-una is mag-rehearse, rehearse, rehearse. Ginawa namin yung mga combat SOPs. At number one, ma'am, yung personal discipline ng bawat isa para mai-execute namin yung mga dapat gawin sa lalong-lalo na pag nando na sa real, real scenario. Siyempre, ma'am, number one, masayang masaya kasi nagbunga ang aming mga pagod at pasensya, puyat.
Layunin ng programa na matiyak ng pamunuan ng 9ID ang kahandaan ng mga sundalo sa kanilang mahalagang papel na ginagampanan sa komunidad, lalo na ngayon na ang nais ng kasalukuyang administrasyon ay tuluyang matuldukan ang mahigit 5 dekada ng problema sa insurhensiya.
Sa pasimula pa lang ng paligsahan ito, ang ating hinihiling o hinahangad talaga ng mga objectives na makamtan ay matingnan o masubukan ang leadership competencies o ang kagalingan ng ating mga squad, lalo na ang ating pinakamaliliit na mga leader sa ating unit o pinakamababa na leader sa unit, kung paano dalhin ang ating squad.
Sa paghahangad na maipanalo ang kapayapaan, ang ating mga kasundaluhan na siyang tagapangalaga ng seguridad ng bayan ay tinitiyak palagi ang kahandaan upang maipanalo ang bawat laban. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News. Groundbreaking ceremony at signing of Memorandum of Partnership Agreement para sa gagawing silid-aralan at palikuran isinagawa. Konstruksyon, papangunahan ng mga sundalo. Yan ang inantabayanan ni Eden Florodita.
Ito ang hudyat ng pagsisimula ng konstruksyon ng silid-aralan at palikuran sa Ubias Pugay Elementary School nitong nakaraang araw ng Martes sa San Jose, Camarines Sur. Maliban sa groundbreaking ceremony, isinabay rin sa programa ang ceremonial signing of Memorandum of Partnership Agreement sa pangunguna ni Mayor Gerald Peña kasama ang Department of Education, 9th Infantry Spear Division Philippine Army, 83rd Infantry Battalion, Volunteer Organizations, Barangay Council at ang 565 Engineering Construction Battalion na siyang mangunguna sa konstruksyon ng proyekto.
Usually, pag mga ganitong klaseng proyekto, kaya itong matapos ng 30 araw o 30 calendar days. Ang engineer kasi, ang primary mission natin is magbigay ng manpower assistance.
Malaking tulong na itinuturing ni Principal Maria Cynthia Primavera ang pagsisimula ng proyekto dahil sa kakulangan ng classroom sa kanilang paaralan.
So kapag ganitong panahon, sobrang init, nakakaawa po yung mga mag-aaral, pati na yung guro sa sobrang init na kanilang nararamdaman. So kapag ganyan ang environment, learning environment, syempre hindi tayo masyadong makakaasa ng good performance ng mga bata kahit sa guro kasi apektado nga sila ng init ng panahon.
Habang naniniwala naman si Mayor Gerald Peña na makakatulong sa tuluyang pagsugpo ng insurhensya sa kanilang lugar ang nasabing proyekto.
I would like to quote him while he was delivering his speech. Kung sinasabi natin noon na where the road begins, insurgency ends, and then where we start the classroom, insurgency ends. So ngayon, napakagandang start po nito, hindi lang ito dahil sa classroom. Sabi ko kanina, it is very emblematic and symbolic. Kaya namin ito ginagawa kasi gusto namin pamarisan ko sa ibang LGU din.
Nagpasalamat naman ang pamunuan ng 9ID sa pagtutulungan ng mga guro at mga magulang maging sa mga residente sa lugar para maisakatuparan ang proyekto.
Alam niyo po, meron kaming kasabihan sa aming insurgency campaign, where the road begins, insurgency ends. At sa pagkakataon pong ito, masasabi po natin, dahil kapag nagkaroon ng edukasyon, nagiging malawak yung kaisipan. Kaya po ngayong umaga na to, ito po ay isang magandang proyekto dahil masasabi natin, where schools are built, insurgency ends.
Napag-alaman na nitong nakaraang taon ay nagsagawa ng isang programa ang paaralan para makalikom ng pondo sa pagpapatayo ng silid-aralan, ngunit materyales lamang ang nakayanan, kung kaya't personal nila itong idinulog sa 9ID na siyang gagawa ng proyekto. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Medical practitioners nasukat ang galing sa paghawak ng baril. Expertise ng mga sundalo, hinangaan. Ang detalye, ihatid ni Christina Tole.
Naipamalas ng mga medical practitioners ang kanilang natatagong galing sa paghawak ng baril sa isinagawang fun shoot nitong nakaraang araw ng Martes. Nabuo ang nasabing aktibidad sa ginawang inisyatibo ng 9th ID kung saan naimbitahan ang mga medical and dental retainers, gayon din ang ilan pang opisyal mula sa Bicol Medical Center at Bicol Regional Hospital and Medical Center.
Natuwa ako kasi usually nga nakakasama natin ang mga ibang medical practitioners tulad ng mga retainers and yung mga medical directors. Usually pag nasa ospital na, Or pag nasa mga CMO events tulad ng mga medical mission. Ito, at least ito, isang way to para makapag-relax sila. Iba yung mapag-usapan namin, have fun and enjoy the fellowship with one another.
Kaugnay nito, nagpasalamat naman si Dr. Eric Raymond Raborar, ang Medical Center Chief 2 ng BRMC, sa kaalamang ibinahagi sa kanila ng kasundaluhan.
Maganda po itong naidulot sa amin, kumbaga napakita nila yung expertise nila na napakahirap pala. Pero sinishare nila yon sa atin. Nakita namin yung cohesiveness ng grupo natin, yung tulungan tayo.
Sinundan ang aktibidad ng isang fellowship night kung saan personal na kinilala ni Major General Adonis Bao ang ginagawa ring sakripisyo ng mga medical practitioners. Ang ganitong programa ay bahagi ng pagkilala at pasasalamat ng 9th ID sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga medical practitioners sa pagtugon sa mga pangangailangan hindi lamang ng mga kasundaluhan, bagkus pati sa mga mamamayan, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.
At sa ibang balita, ating alamin sa Trivia ni Tito Bal. Paano nga ba maging scholar ng Philippine Military Academy?
Trivia ni Tito Bal.
Tito Bal, paano po maging scholar sa Philippine Military Academy?
Alam niyo ba na sa edad na 17 taong gulang ay pwede ka nang makapasok bilang scholar ng Philippine Military Academy? Ngunit isa lamang ito sa kwalifikasyon pagdating sa edad na gustong maging kadete dahil maraming proseso ang pagdadaanan ng isang aplikante bago maikonsiderang scholar ng bayan. Ayon kay Lieutenant Colonel Rex Bolo, ang OIC Chief Examiner ng PMA team na dumayo pa dito sa Camarines Sur mula sa Baguio City, ang nasa edad na 17 hanggang 22 taong gulang na gustong mapabilang sa akademya ay kinakailangang nakapagtapos na sa kolehiyo o senior high school o di kaya naman ay kasalukuyang nag-aaral sa grade 12 na may general weighted average na 85% pataas. Sunod na kailangan tiyakin ng aplikante ay ang makapasa sa PMA written examination at susundan ng physical and mental examination.
At pagkatapos naman ng entrance examination, in 1 to 2 months, may re-release yung result ng entrance examination. At sa isang candidate na nakapasa sa entrance examination, padadala siya ng PMA through email na siya ay nakapasa. At nakapaloob din doon ang mga instructions para sa next step naman ng examination, which is the physical and medical examination na gaganapin naman sa AFP Health Service Command sa V. Luna Road, Quezon City. At pagkatapos naman nun, in about 3 months, may re-release ang result ng final cadet qualification test. Doon naman ang mismong pag-report ng mga nakapasang aplikante sa PMA na mismo.
At kapag ikaw ay mapabilang na sa tinatawag na plebo, mapalad ka dahil lahat ng pangangailangan mo sa 4 na taon na pag-aaral sa loob ng PMA ay libre at tiyak agad ang trabaho kapag ikay nakapagtapos ng pagsasanay dito.
Sila ay considered na full government scholar. At ang isang full government scholar ay walang binabayaran. Lahat ng pangangailangan niya bilang isang kadete at nag-aaral ay pinoprovide ng ating government. Simula sa kanyang academics, sa mga requirements na kailangan niya, mga textbooks at iba pa, kanyang uniform, kanyang mga ibang damit, kanyang lodging, at kanyang pagkain. At kasama rin naman dito yung mga allowances. At bilang isang kadete, siya ay kabahagi na ng Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, siya ay isang government employee at siya ay entitled to pay and allowances.
Ang pagpasok sa PMA ay bukas sa lahat ng mga kabataan. Ngunit hindi ito simpleng pag-aaral lamang dahil ito ay may kaakibat na pagsasanay sa mga nagnanais na makapagsilbi sa bayan. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang! Para sa mga susunod pang dagdag kaalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang inyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal, What Now?
At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review.
Thank you for your support by watching this video.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.